Tensyon na dulot naman ng firefight sa Tipo-Tipo Basilan nanumbalik na sa normal. Detalye ng balita mula kay Jun Di Makutak, R S nineteen. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Nanumbalik na ang normalidad sa bayan ng Tipo-Tipo, Basilan pasado alas onse ng umaga kahapon, makaraang sumang-ayon sa tigil putukan ng armadong grupo na nakabakbakan ng B F M I L F malapit sa Municipal Government Compound ng Tipo-Tipo. Sa opisyal na pahayag mula kay one oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Frederick Sales, ang kaguluhan ay may kaugnayan sa rido ng magkalabang angkan sa bayan ng Tipo-Tipo at nilinaw nito na hindi pa nga atake ng M I L F ang naganap. Sa pamamagitan ng sama-samang pagpacify at pagpapahupa ng tensyon, inihayag ng militar na gumagawa ng hakbang ang Office of the Provincial Governor, M I L F Basilan Council of Elders, Basilan Ulama Supreme Council at M I L F officials, P N P at A F P na nagbunga naman ng paghupa ng tensyon. Inasahang manumbalik na ang public services sa Tipo-Tipo L G U at nananatili ang military at P N P na nakabantay sa munisipyo habang bumalik na rin ang ilang residente na naunang lumikas dahil sa tindi ng putukan. Naitala naman ng M D R R M O ang apat na civilian casualties na pawang sugatan at nasa pangalaga na ng medical team. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, Jun Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, Jun.